Turo! Talikod daw tayo sa ayaw nga. Kaya lang nga. Andiyan si Papa.
Tara na. Tara, wala na yun. Naalis na yung papa mo. Tara dun tayo sa ilog. Nandun kami kanina. Pumunta kami dun. Wala. Kanina, walang init. Ngayon, may init na. Hindi ka sasama? Ih, mabait na bata. Ayaw sumama.
Mabaho ba?
Tara na. Hayaan mo si papa mo. <laughs>
Ano po? Ano mo?
Kuya Owa ayaw sumama. Umalis na sila lulugaw. Uwa, wala na sila. Uwa, halika na. Ala na oh. Pumunta ng Kalawit laka. Punta tayo ilog. Eh, mabait na bata. Ayan na. <laughs> Aba, nangunang mataray na may lagnat. Punta kaming ilog.
Oo, Romy, ay, kuya, nagbabat kami.
Namatay yung live ko, hindi abot ang wifi. Nasira ang tulay dito, hindi kami makakadaan. Lawin Art! Dumiretso ka! Tricycle. Di ba? Babuyan. Tapos, oh, ang bilis! Ay, nasira ang tulay. Ginawang tulay ng mga tao.
Kuya, uwa, ilang ilang pala doon.
Here. Ito yung daanan namin, no? Nasira ng ulan. Gawa ng ulan. Malalim. Oops. Maria, dumiretso ka. Ay, ayan talaga tong batang to. Kuya Uwa, bilis! Wala na si Papa, huwag ka matakot. <laughs> Dali na, Maria. Doon na na, doon na, sa ilog. Bilis na.
Kuya, yan dito.
Yan.
O, diba? Andito kami kanina. Wala pang init. Anong oras na ba? seven fifty-five. Kanina mga seven o'clock. Look.
Ay, cute ako! Ah, lapit-lapit ko lang eh. Wala, ano na ako. Ba, hindi.
Nakahanad na yung ano, culvert. Malalim yun la yun.
Hello, guys.
Yan yung tulay, nasira, gawa ng ulan.
Yes, kaya ito
Tapos parang lumaki yung ano, naglandslide.
Ito yan doon.
Hanggang dito yata yung tubig.
Oh, ito pa rin.
Ang lawak.
Dulo. Daan, sa may tubig. Tama ng tubig.
Di ba mainit na?
Ano? Sa batawan mo. Dito. Ayan. O, ayan.
Umuwi kami kasi
Diba? Papa. Mama Lia. Tubig. Doon, layo yun. Dulo.
kanina sinisigawan kayo ni Lolo Gang. Doon na ako sa tabi ng Dawin.
Nabasa ng tubig sila. Takot ba't yung ulo babato?
Ang lawak na.
Nagganyan bato. Open mo.
Oh, sarap maligo sa ilog. Kung wala lang lagnat si Marlia eh.
Mamaya, nandun na tayo sa bahay.
Naligo na ako dyan.
Bahay nila Luluwang, may nakatali dyan.
Hello, Marlia.
Ano yun? Butas daw butas.
Damit yan ni Kuya Dawin mo ah. Favorite ni Marlia yung damit ni Dawin.
Yung butas? Ano naman?
Favorite suotin ni Marlia.
Ay! Ika, baguan.
Say tabi po.
Ano? Bago ba?
Piyawa. Yo.
Wow!
Piyawa, tingin. Picture. Mainit na eh. Ba't kayo sinigawan ni Lolo Gang?
Ano?
Bye-bye na kayo.
Ay,
Bye-bye.
ay, ay,